Makakasama po natin ang Deputy Secretary General for Visayas ng PDP Laban, dati rin Commissioner ng Presidential Anti-Corruption Commission at Undersecretary ng DILG, walang iba kundi si Attorney JV Hinlo. Attorney, maayong gabi. Admar Vilando kasama si MJ Mondejar dito po sa SMNI.
Maayong gabi, Admar at MJ, at sa lahat ng nanonood ng SMNI.
Opo, meron pong inihain na petisyon sa Senado ang PDP Laban kaugnay nga po dito sa umano'y irregularidad sa 2025 elections. Tama po ba?
Tama po 'yon. Isa po ako sa signatory ng liham na humihingi ng investigasyon sa mga nangyari noong 2025 election. At sa aming palagay, nag-usap po yung Duterte 7 at kasama rin po namin yung si Vice Chairman Cusi, no, na representing PDP, ay nagdesisyon kami na yung pinakamabilis na paraan para malaman natin kung ano talaga ang nangyari noong 2025 election at yung mga aligasyon laban sa paggawa, no, ng sistema na ginamit ng COMELEC ay dapat maimbestigahan na. Kung ito'y ma-prove na malinis, edi ipagpatuloy natin yung paraan na ginawa ng COMELEC. Pero pag may madiskubrihan tayo na masama, no? Dapat ito'y mabago sapagkat napaka-importante po nung 2028 presidential election. So yan po yung pinaka-purpose na namin. Hindi na po na dapat umupo kami kasi hindi naman po kami nakapag-file ng formal na protesta. But nandito kami, may marami tayong katanungan, gusto natin masagot yan at yung pinakamabilis na paraan ay Senate investigation.
Opo, Attorney, bakit po sa Senado at hindi sa ibang forum, ibang venue, kayo naghain ng request na maimbestigahan po itong 2020, nakalipas na 2025 elections?
Actually po, meron na pong pending challenge na final, no, doon sa COMELEC at pati na rin sa Korte Suprema. But dahil yung disenyo ng COMELEC na proseso at Korte Suprema ay napakatagal dahil may due process naman yan, dadaan sa sagutan sa papel at masusing pag-aaral. Sa tingin ko, pag aantayin natin yan, baka darating na ang 2028 election, wala pang desisyon o hindi pa natin nabubuksan ang balota, ang mga balota. Pero kung ito'y idadaan in aid of legislation sa pamamagitan ng investigasyon sa Senado, o kung gusto rin ng House of Representatives, pwede siyang sumali. Napakabilis po ng investigasyon dahil po merong karapatan at nakita natin yan, ginamit ng Quadcom, yung subpoena power ng ating lawmakers pwedeng gamitin para i-direct ang COMELEC na mag-cooperate sa mga tanong ng mga senador, kasama na po ang pagpresenta ng mga balota. Ima-match po natin yung ballot, yung resibo, at yung soft copy na transmitted record kung sila po'y magtugma o hindi. Pag na-prove natin na may anomalya, eh dapat po baguhin na po ang pamaraan ng pagbilang ng boto through the vote counting machines. Yung aming isinusulong ay dapat po manual counting at the precinct level at yung transmission pwede na rin pong electronic. So, tinatawag natin yung hybrid. Kasi po, nakita natin pag yung VCM o yung vote counting machine yung ating gagamitin, yung ating balota, pagpasok sa makina, may lalabas na resibo, tignan nyo yung resibo, may serial number ba? Pinapapirmahan ba sa atin? Meron bang thumb mark? Eh pwede yang on theory, pwede yan madoktor. Kung may mag-audit, pwedeng mapalitan yung resibo, no? Para mag-match kung ano yung gusto nila na ipalabas sa balota. On theory also, pwede rin pre-shaded yung balota ng tinatawag nating magic ink, yung hindi nakikita ng mata unless nga may ultraviolet rays, no, o light. So, sa pamamaraan ng Actual audit ng isang independent body gaya ng Senado, malalaman natin kung naging malinis o merong problema yung nakaraan na eleksyon. At kung merong problema, eh di dapat baguhin at panagutin kung sino man mga opisyal ang naglapastangan sa ating electoral process. At ito po sa aming tingin napaka-importante dahil sa susunod na eleksyon ay presidential.